Nananawagan po ako sa ahensya ng ating gobyerno, sa POLO, sa OWWA, at kung ano pang ahensya po sa ating gobyerno na pwede pong tumulong na pauwin na po dito sa Pilipinas ang aking asawa po. Dahil alam ko po na pinipilit na lang po niya magtrabaho at alam ko po na hirap na hirap na po siya. Para kami naman po mag-alaga sa kanya, magpahinga po siya na mag-relax sana. Na sana po ay ayos pa po ang kondisyon po ng kanyang katawan. Dahil pagkahirap pong isipin na sana po hindi naman po mangyari na sakalang po makauwi ang asawa ko na wala na pong buhay. Ano, sana naman po hindi po ganun mangyari sa kanya, ma'am. Hingi po ako ng tulong sa inyo at sa ahensya po ng ating gobyerno na sana po mapauwi po ng agarang aksyon po para po sa aking asawa.
May. Sana po makauwi ka ng maayos dito. Hindi araw-araw, minuto kita pinagdadasal na sana gumaling ka na. Alam ko, mahirap yung kalagayan mo dyan kasi mag-isa ka lang dun sa ibang bansa. Dahil sa pangarap namin magkakapatid, nandiyan ka. Magpakatatag ka dyan, May. Malapit ka na umuwi. Isang taon na lang naman, May. Ako na yung gagawa sa atin. Pagka-graduate ko, May. Ako na pala tutulong sa mga kapatid ko. Kaya lumaban kami. Ako na yung gagawa para maiahon ko sa hirap yung pamilya natin. Para mapag-aral ko yung dalawa kong kapatid. Palagi ka mag-ingat dyan, May. Ito po.
Ivan, ikaw ba panganay?
Opo.
Mm. So yung pagpunta ng nanay mo dun sa abroad ay dahil pala sa inyo na makatapos kayo ng pag-aaral.
Opo, ma'am.
Mm. Yung mensahe niyong yan ay inaasahan natin na makakaabot sa mga kinakaukulan, no? Lalo na dito sa Migrant Workers Office sa Kuwait, dahil nandun siya mismo at sa agency ng kung saan na siyang dapat na tumutulong kay Florinda, no? At nananawagan din tayo sa agency dito sa local, yung in-applyan niya dito na meron pa rin silang po pwedeng gawin. Na kung ipa-follow up nila yon ay mabilis, ano, na makakatugon, no? At syempre, yung mga kaibigan natin na support group na nakabase sa Hong Kong at sa kanya sa Kuwait, especially kina Monet at kay Aisha Consuelo. Marami nang natulungan yung mga iyan, yung mga kasama natin na yan, na mapabilis yung repatriation o yung pagpapauwi ng ating mga kababayan abroad. Ito rin na po pwede natin gawin ay ilapit natin ito sa ating local government units. Ano? Sana tulungan tayo, no, ni Mayor Doc Lito Galapon na iugnay kay Governor Oyie Umali. Alam nyo na itong mga OFWs na ito, isa sila sa nag-aambag ng malaking paglago ng ating ekonomiya, no, dahil sa mga remittances na pinapadala dito na siyang bumubuhay din, no, sa ekonomiya ng ating bansa.